Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin, ang Diyos daw ay naging tao, nagkatawang tao daw ang Diyos. Ah, tingnan natin nga ano sinasabi ng Biblia kasi ang karamihan sa mga relihiyong Kristiyano, ang Diyos ay nagkatawang tao. Ah, naging tao daw ang Diyos. Eh. Ah, ganito rin ang magiging paniniwala kasi ng tungkol kay Jesus. Ang, uh, ang Diyos daw naging tao. Ito na yung si Jesus. Ngayon, kahit isang bersikulo sa Biblia, walang mababasa na si Jesus ay nagsabi na siya ay taong naging Diyos. Meron ba? Meron ba? Hmm? Meron ba? Meron ba? Hmm. Sa aklat ng Oseas, Old Testament, ang Diyos ay nagsabi na siya ay hindi nagkatawang tao. Ating pong mababasa ganito sa Oseas eleven nine, sapagkat ako ay Diyos, hindi tao. O, sino ang ating paniwalaan? Ang Diyos ba na nagsabi siya ay Diyos na hindi naging tao? O ang tao mismo nagsabi ang Diyos naging tao? Ha? O, yun. Hmm.